Bias.
<laughs> Mahirap
Mahirap ba sa lalaki?
Ang magsabi ng nararamdaman.
Talaga ba?
Depende.
Sige, tanungin natin sa kanila. Neil, mahirap ba sa lalaking magsabi ng totoong nararamdaman?
Hindi naman sa lahat ng relasyon, pero kadalasan kasi, yung babae yung mahirap basahin. Kaya, mahirap i-express, mahirap pangunahan ng mga lalaki yung gusto nilang sabihin kasi kailangan manggaling muna sa mga kababaihan yung mga kailangan naming malaman. Para mapag-usapan.
Yung mga babae ang mahirap ano?
Basahin. Mahirap silang
Basahin.
Ah, basahin.
basahin kasi
Bakit?
Kala ko mga babae mahirap basahin yung ganyan parang. Buisit kang babae. <laughs> Mahirap basahin. Ay, kayo pala may kasalanan.
Basahin.
Mahirap pala kayong basahin.
Oh!
Uy, hindi ah.
Oh.
Oh, hindi.
Sabi niyo yung mga lalaki, hindi ano, mahirap magsabi ng nararamdaman. Kayo mahirap pala kayo basahin.
Hindi ah. Jackie, pagtanggol mo.
Chang, Chang, mahirap daw tayo. Sabihin mo nga yung totoo, Chang. Hindi naman tayo mahirap basahin. Hindi kasi kayo nagtatanong ng maayos.
Ayaw.
Kailangan basahin.
Hindi lang...
Magtanong kayo ng maayos.
Para kanino ba yan?
Para nalalaman nyo.
Ano pa? Ano pa, Jackie? Ano pa? Ano pa?
Hindi naman ka... Yes, Kuya
Sinasabi nila, hindi lang kayo mahirap basahin, mahirap din kayong ispilingin.
Ay!
Oh!
Ay!
Dapat kasi nga.
Oh, paano mo mababasa kung mali yung spelling?
Oo. Ay, mahirap yan.
Kasi nga hindi kayo marunong magtanong ng tama.
Ay! Sagutin niyo yung ganong kayong mga lalaki. Buti na lang bakla ako.
Kagaya nun, kanina, si Melvar, ginroup hug nyo.
Oh.
Si Jackie, tinanong nyo ba kung gusto niya ng group hug din?
Oh!
Eh, gusto rin niya ng group hug.
Oh.
Bakit parang ako yung may kasalanan siya? Bakla ako, lalaki lang at saka babae yung issue, di ba?
Kayong
Kayo!
Chang, mahirap i-group hug yung nasa LU.
Malayo.
Tsaka kumikilos pa siya.
Okay, so, yun daw ang sagot ni Neil. Hindi naman daw yung mga babae daw kasi ang mahirap.
Mahirap basahin.
Okay. Okay, Neil?
May gusto ka pang i-ano?
Kasi simangot ka ng simangot dyan, sabi niya.
Yung kay Ate Jackie po. Sabi po kasi ni Ate Jackie, mali daw po yung pagtatanong namin. Eh kasi minsan pagtatanong, gutom ka ba? Hindi. Lagi naman ganun eh.
Ah, pagalit.
Oh.
Mahirap basahin kasi minsan ayaw niyo sabihin niyo totoo yung nararamdaman. Pero hindi,
Ah, so sila yon, hindi lalaki. Kasi ang issue yung hirap kayong magsabi ng totoong nararamdaman.
Oo.
Oo eh. Sabi di
So sinasabi mo hindi, mga babae yon.
kasi po mahirap silang basahin kaya nahirapan kaming mag-share or mahirap na sa amin manggaling yung totoong nararamdaman namin.
Oh.
Sabi, di raw tayo nagtatanong eh.
Di ba? Eh, nagtatanong nga tayo, sinasabi nila pag sinabing nagugutom ka ba?
Grabe yung kilay niya, no? <laughs> Pare,
Sa lubong na eh, no?
Alam mo, may pinanggalingan talaga.
kala mo yung kala mo batang inagawan ng chocolate.
Aljun.
Ano nga po ulit yung tanong?
Pakiulit.
Mahirap ba talaga sa lalaki ang magsabi ng nararamdaman? Bakit?
Para sa akin, mahirap.
Oo, oh, doon pala, Neil eh. Mahirap daw, sabi ni Aljun eh.
Kasi yung perception nyo kasi sa lalaki is strong, parang may wall, hindi showy sa emotions. So kami naman, nahirapan din kami ilabas yung emotion namin kasi ayaw namin kayong masaktan eh. Kasi parating tama yung babae, puro na lang sila. Gano'n. So instead na maglabas pa kami ng emotions namin, ayaw na namin na magkaroon pa ng fire doon sa ating relationship.
Oo. Tama. Ganyan yung mga babae na yan. My God, kaya nagtataka ako bakit patol kayo ng patol sa mga lalaki, babae. Ang dami-daming bakla sa mundo.
Oo. Di ba? Ayaw na nga magkaroon ng fire. Tapos sasayawan pa ng water.
Pinapatay nga yung fire. Papatayin niya kasi yun.
Kasi nga kalmado na papatayin ng fire, ng water.
yes, Water.
Hey.
Floyd.
Sa akin naman, Karylle, siguro hindi naman masyadong expressive, kumbaga ako personally, hindi man siguro ako masyadong expressive, pero dinadaan ko na lang sa, let's say, pagluluto kita, doon ko ipaparamdam sa'yo yung pagiging expressive ko sa ibang paraan. Sa ibang paraan ko maipapakita na gusto kita. And at some point din, kung gusto mo rin namang maging expressive ako, willing akong aralin iyon para sa'yo, Karylle.
So pag expressive, gusto niya expressive, Bicol <laughs> Express ipagluluto.
Taga Batangas?
Kasi nga expressive.
Tama na. <laughs> Napagod yung matanda. Tama na. <laughs> Okay. So, narinig mo ang mga sagot nila. Sinong bibigyan mo ng green flag?
Number 1.
Ah, si Floyd.
O, lahat.
Lahat.
Nabigyan ng green flag.
Nabigyan mo ng green flag. O ngayon, tanungin natin ang opinion ni Melgar. Papayag ka ba na si Melgar ang magdidesisyon para sa'yo? Kasi naguguluhan ka.
Pakikinggan ko lang po yung opinion siguro.
Melgar, anong opinion mo? Naguguluhan si Karylle kung sinong pipiliin niya sa tatlo.
Magagaling naman po lahat sumagot eh. Pero
Sino ang pinakabagay kay Karylle? Nasa tingin mo?
Karylle. Ano daw, ano number?
Ikaw, Melgar, ikaw ang tinatanong.
Dalawa po sa akin eh. Two kaya. Searching number 3 and searching number 2.
Ah. So tinulungan ka na ni Melgar. Binawasan niya na ang pagpipilian mo, dalawa na lang. Sabi niya, para sa kanya daw, kung tatanungin mo siya, 2 at 3 ang pagpipilian mo. Ikaw, Karylle. 2 at 2, 2 or 3, o yung 1 na hindi pinili ni Melgar?
Kay Kay Sir Chi number 2.
Oh! Si Neil ang binigyan niya ng chance na makadate siya. Congratulations sa iyo, Neil.
Kaya naman, Karylle, ito muna mga searching hindi mo napili. Kaya naman magpakilala ka na, Floyd.